Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi. Itong ating pinagdiriwang ay may kaugnayan sa ating mga nanay, pagkareyna ng mahal na Birheng Maria. At least yung mga serious and well-minded children would like to give back to their mothers, to their parents. No? Kumbaga sa atin, kung buhay lang din yung ating mga nanay at mga tatay, gusto natin gawing reyna kung kaya natin. Madali lang maintindihan kung bakit naging reyna si Maria, hani. <laughs> Tayo nga'y gusto nating inaasikaso yung nanay natin kung buhay pa. Gusto nating binubusog natin ng magandang bagay. Gusto nating ibigay ang pinakamataas na pasasalamat at pagpaparangal. Hani, so we can easily understand this celebration, the queenship of Mary. No? But let us be carried away by our emotions. Porke ba nanay niya, Father, reyna na kaagad? Well, tayo ganun. But God plays no favorite. Kasabi kagaya ng sinabi ko. Hindi naman, "Oh, nanay ko yan. Okay na yan." <laughs> No. No. We know from the beginning of Mary's life ay talagang siya'y banal at malinis. That is why she was immaculately conceived. Kaya nga siya'y pinaglihi ng walang bahid dungis. By the way, itong ating celebration ay kaugnay ng Assumption noong 15, after the week queenship. Pinalipas lang yung isang linggo, coronation naman. Noong 15, inakyat siya sa langit, katawan at kaluluwa. After a week, we are celebrating her queenship, ang pagkareyna ng mahal na Birheng Maria. Pa lamang paglilihi sa kanya ay dahilan na ng kaniyang kabanalan o pagkareyna. Much more yung kaniyang pagsilang at pagdadala sa atin sa ating Panginoong Kristo. But more importantly, na dapat nating tandaan sa kapistahang ito ay yung yes ni Maria. Yes. Yes. Maganda yung sabi niya. "Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi." At dahil dun sa kaniyang yes, nagkaroon ng katuparan ang pangarap ng Diyos para sa atin. Dahil pag sinabi niyang no, edi tapos na.
Because God respects our freedom, our will, no? So, ang pagliligtas ng Diyos ay naghahanap din ng tulong buhat sa tao. At sa pamamagitan ni Maria, isinilang sa atin ang ating tagapagligtas. So maraming dahilan kung bakit gawing reyna ang mahal na ina, katulad ng mga sinabi ko. But the most important reason ay yung kaniyang yes. Sa Latin, fiat voluntas tua. Sapagkat ipinapalagay niya ang kaniyang sarili bilang alipin ng Diyos, handmaid of the Lord, servant. And the servant ay nasa disposal ng kaniyang amo. Alam mo kasi pag humindi tayo, tapos ang usapan. Hindi ba? But yung yes natin ay nagbubukas sa maraming mga gawain, sa maraming gampanin, sa pagtatalaga ng sarili. Kaya may mga taong who would rather say no than yes. Marami kasing responsibilidad yung yes eh. Di ba? Pag sinabi nating yes, ihanda natin ang ating sarili. Pag sinabi nating no, tapos na. Wala nang pag-uusapan. Eh, no na eh. Hindi na. Kaya yung pagkasabi ng yes ng mahal na Inang Maria ay pagbubukas para sa atin ng maraming mga bagay na idudulot sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Amen.